Bea Alonzo isiniwalat na sa publiko ang pagbubuntis, Vincent Co ganap ng ama. Mainit ngayon na pinag-uusapan ang very controversial issue sa mundo ng showbiz, ang pag-amin umano ng aktres na si Bea Alonzo sa pagbubuntis nito at si Vincent Co magiging ganap na tatay na, kung saan namataan pa ang mga ito na nagbakasyon kamakailan sa ibang bansa. Hindi lingid sa madami ang naganap na kasalan kamakailan na dinaluhan lang ng iilan malalapit na kaibigan at kamag-anak. Masaya ang mga fans ni Bea Alonzo sa wakas matapos ang breakup nito sa huling nakarelasyon, naka-move on na ang aktres at natagpuan na ang the right one para sa kanya. Ayon sa pagitan ng komento ng madaming netizen, sana raw ay si Vincent na ang magpapasaya at magpapaligaya kay Bea, deserve daw nito ang maging masaya dahil sa naranasan nitong breakup. Sagot naman ng isang netizen, syempre naman si Vincent ang lalaking iyon para kay Bea, isang mabait, gwapo at bilyonaryo. Malabo daw na saktan nito si Bea dahil may respeto raw sa babae ang tulad ni Vincent Co. Matapos ang naging pag-amin ni Bea Alonzo ay bumuhos ang pagbati mula sa malalapit nilang kaibigan sa industriya. Sa ngayon ay wala pa naman pahayag sina Bea Alonzo at Vincent Co ukol sa pinupukol na isyu sa kanila.